Nice one. Tangke, ano? Gaano katagal na uubos itong tangke na to?
Dito sa Saudi tuwing winter, bidang-bida ang mga kapihan. Ito ang karaniwang tambayan ng ating mga kababayan at mga lokal na residente rito. Hindi nga umuulan ng snow dito sa Riyadh, pero grabe naman ang lamig, talagang nanunuot. Kaya naman, coffee is life talaga dito.
Nakilala tayo ni Kabayan. Hello Kabayan, shout out. Taga saan po kayo sa Pinas? Ah, Nueva Ecija, ayan.
Malapit-lapit na nga ang pagdating ng summer, kaya naman kailangan nang i-enjoy ang winter na ito.
Isang flat white po at saka dalawang hot chocolate.
At habang nag-aantay kami ng order, naitanong ko rin kay Kabayan ang matagal ko nang gustong itanong tungkol sa heater.
Ganito kamura yung gas dito sa Saudi, ginagawa lang na heater kasi malamig dito. So ang tanong ko kay Kabayan, pwede bang buksan to? O, tingnan mo guys, oh, tangke no? Gaano katagal na uubos itong tangke na to sa ano, pagpapainit? 4 days. Ah, 4 days. So 4 na araw para mapainitan yung mga customer. So,
Ganyan kayaman sila.
Ano yun?
Ganyan kayaman sila.
Ganun daw kayaman ang Saudi kasi ginagawang heater. Sa atin kahoy, no? So, ayun. Salamat. Ano pangalan niyo, kabayan?
Lester po.
Lester. Nice to meet you, kabayan. <laughs> Yeah, thank you, thank you.
Ang presyo nga pala ng gasol dito sa Saudi ay nasa 25 riyals na. Equivalent to 370 pesos yan. Mura pa rin, di ba? Kaya naman di uso ang pagtitipid ng gasol dito. Yan ang isa sa mga na-appreciate ko dito sa Saudi, yung mura yung gasol at saka gasolina. Lalong-lalo na noong unang dating ko dito, 15 riyals lang yan. Ibig sabihin, nasa mahigit 200 pesos lang ang isang gasol. Sana all ganun kababa, di ba? Anyway, ganito lang kasimple ang buhay namin dito sa Saudi. Minsan, pagkatapos ng trabaho, magkakape at tatambay muna. Nakakainip rin kasi yung trabaho at bahay lang, di ba? Kaya naman, kailangan nating libangin ang ating mga sarili. Sa sobrang lamig nga sa labas, nag-request kami na buksan pa ang isang heater. Ngunit, naubusan na pala ito ng gas, kaya naman nilagyan nila ito ng bago. Halos lahat ng mga coffee shop dito ngayon, meron ganitong heater. Hindi ka talaga makakatagal tumambay sa labas pag wala silang heater ng ganito. At isa pa, mabilis lalamig ang kape mo dahil sa lamig ng panahon. Sinasamantala namin ito dahil pagdating ng summer, talaga naman napakainit talaga sa labas. Malamang maraming nakaka-relate na mga kababayan natin na nanggaling dito sa Saudi tuwing summer. Kailangan mo kasing magpalamig ng tubig sa balde. Kung hindi, mapapasukan ito kapag galing sa gripo. Umaabot kasi ng mahigit 40 degrees ang init dito tuwing summer. Pero kayang-kaya naman, most of the time halos nasa loob naman kami nagtatrabaho. At pagkatapos nga namin magkape, naglakad-lakad kami dito sa King Fahad Medical City.
Dito kasi sa Saudi, buhay na buhay ang mga tao pagkagabi. Ito lang kasi yung oras na nakakapag-exercise kami matapos ang trabaho. Kailangan din kasi nating alagaan ang ating mga sarili bilang OFW. Ayaw naman natin mangyari yung kung kailan tayo uuwi, saka tayo makakaramdam ng sakit. Kaya naman, wag po natin kalilimutan ang ating mga sarili. Mahigit 10 taon ko na nga pala ginagawa ang paglalakad dito. Minsan tumatakbo rin. Madalas kapag papasok sa trabaho, hindi ko ginagamit ang elevator at umaakyat ako sa hagdan. Anyway, habang naglalakad kami, nakakita nga kami ng libreng tubig. Sakto talaga dahil nauuhaw na kami. Malayo pa naman ang tindahan dito.
Guys, may tubig oh. Ayan. Ganito dito sa Saudi, libre ang tubig kapag maglalakad ka.
Maraming mga lokal na residente ang mga naglalagay ng tubig sa tabing kalsada. Ito ay para sa mga naglalakad at mga nagja-jogging. Madalas, kahon-kahon na tubig ang iniiwan nila sa tabing kalsada. Naitanong ko na rin ito kung mayayaman lang ba ang mga gumagawa nito. Inilalagay ito ng mga lokal na residente dito bilang pasasalamat sa mga biyaya o paghiling nila sa paggaling ng kanilang mga mahal sa buhay. Napaka-generous din ng mga lokal na residente dito. Mahilig silang mamigay ng sweets o chocolates sa tuwing nagkakaroon sila ng mga achievements.
So, meron na naman guys na tubig dito. Ayan. Libre lang to, libre. Thank you sa naglagay dito. God bless you.